Magandang gabi guys, at nandito tayo sa may Hulo Esteban nga kaliwa, no? At meron po tayo nga napansin guys na matanda na ilang araw ko na nga nakikita na nakatambay doon sa may ano, sa hilira ng Orange Abilis guys, malapit po sa may amin, kabaan ng RJ Lazaro. So ngayon guys ay itong ating kinita na to na 30 pesos dito sa Hulo, ito ay aking i-share sa kanya para makatulong kung hindi pa siya kumakain, mabusog siya, no. Ibibili ko po siya guys ng ano, ng tinapay na putok at baka mayroong kape doon, ibibili natin ng kape at ibibigay natin sa matanda, no. Naawa kasi ko guys, kasi ilang araw ko na nga napapansin na siya ay pagala-gala doon. So interviewin din natin guys kung taga saan po siya, no. So ayan, at intro muna tayo guys. Intro muna tayo. So ayan guys, at napakalalaki na ng ano, ng mga halaman ito. Dati-rati guys ay napakaliliit nito. Ayan, at masarap tumambay dito guys. Malamig at meron ding upuan guys. Oh. Dito ito guys sa kahabaan ng Hulo Esteban na kaliwa, oh. Inyo nga pagmasdan guys, no. So pamaya-maya guys ay pupuntahan po natin yung matanda kasi palagi ko nga nakikita yun naglalakad-lakad doon guys, no? At naawa naman ako baka nagugutom yun. So ibibili po natin siya ng siyempre kape. Kopiko Blanca yung ibibigay natin guys. Ang kape na hindi mapait guys, no. So at tara na mga idol at puntahan na po natin, ano. Ayan na, panoorin nyo guys, no. Guys, at nandito tayo, nagpapatimpla tayo ng kape, no. At dadalhin natin doon sa ano, nakita ko nandun pa siya. Kaya patimpla tayo ng kape. Magkano yung kape tay?
15.
Ha?
15.
Ah, 15. Okay. Ayan guys. 15 pesos at tatlong tinapay yung aking dadalhin na mga kaidol, no. Ayan. Papatimpla natin. Ilagay mo sa plastic yan, ha.
Black Rider.
Medyo umuulan-ulan guys.
Hinalo at inikot. Ayan. Mga kaidol. Yung black ay kay Boss Rico yan. Yung isa naman ay sa akin, dadalhin ko yan doon sa pagdadalan ko. Kaya paki-plastic tayo.
Kaya hinuli ko eh. Kasi may plastic pa eh.
Let's go mga kaidol at tara na. So ayan guys, at nandito ngayon tayo sa kahabaan ng Haji Lazaro. Kawawa naman si Kuya Rody. Kuya Rody, ilang araw ka nang natutulog dito? Ilang araw na po?
Tatlo.
At tatlong araw. Hindi ka naman nilalamok dyan.
Minsan nilalamok.
Ayan, si Tatay Rody. Anong probinsya mo, Tatay Rody?
Tarlac.
Ah, taga Tarlac pala si Tatay Rody. Saan po sa Tarlac?
Tarlac, Tarlac.
Tarlac, Tarlac. Pero saan ka naliligo niyan, Tatay Rody? Pagka maliligo?
Minsan umuwi ako.
Ay, umuwi ka rin sa Kuloong.
Ah,
Kuloong 1, Kuloong 2.
Kulungan.
Ah, Kuloong 1. So, bali, umalis ka lang at nagtampo ka lang siguro sa mga ano mo.
Hindi, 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 hindi.
Hindi ka nagtampo.
Hindi. Talagang galit ako.
Ah, nagalit ka.
Tutulfo ako, tutulfo.
Ah, oo. So, ayan na guys, mega mega love shout out. Raffy Tulfo Action, no? Sana makarating ito. Ano pong ipapatulpo natin, Tay? Sino ipapatulpo?
Ako nang bahala doon.
Pagka nakausap niyo si Raffy Tulfo.
Galing na ako roon noon.
Ah, galing ka na kay Raffy Tulfo.
Kaya lang, pinababalik ako ng staff. Pag hindi na rin natin ang problema ko.
Ah. So ayan guys, at namamasada nga ako dito, mga ilang araw ko na rin si tatay nakikita. Pag araw, hindi kita nakikita dito tayo, maalis ka.
Nandiyan ako sa Dali.
Ah, sa Dali ka nagpapahinga. Mm. Kain ka muna po. At yan, mainit pa to.
Hindi, busog pa ako eh.
Para, hindi, inom ka lang ng kape para ano, yan ah.
Busog pa.
Pinatimpla ko yan dyan eh. Pinatimpla ko. Yung kape. Pinatimpla ko para sa'yo.
Sige, salamat.
Oh, sige po. Oh. Hindi ka nagsisigarilyo.
Hindi.
Oh, kasi yung ano, yung nabigyan ko nung nakaraan, naninigarilyo. Sabi ko pagkain na lang ang anuin mo. Ayan. Masarap yan. Oh. Ako nagta-tricycle ako dito tayo sa Istoda. Istoda ako dito. Dito ang linya ko, ayan yung tricycle ko. Oh. Ayan. Oh.
Arnel Dong Vlog.
Arnel.
Arnel Victorino, Dong Vlog, Vlogger.
Arnel,
Vlogger. Si Tatay Rody guys ay taga Kulong 1. Kulong 1 ba, Tatay Rody?
Tulungan.
May bahay ka doon?
Meron.
Nangungupahan lang kayo?
Ano ba?
Nangungupa. So matanong kita, Tatay Rody, nung bagyo bang ano?
Sino ba yan?
Adin po sino? Yung
Yung kausap mo?
ikaw po si Tatay Rody, kausap kita, di ba? O Rody ang pangalan mo, Odi. Anong pangalan mo? <laughs> Di ba Rody?
Ah.
Tatay Rody, ikaw po kausap ko. Tatanungin lang po kita kung inabot po ba ng baha yung bahay nyo? Nung bumagyo, inabot ba ng baha?
Ha? Nandoon ako sa eskwela ng Malanday. Dinala ako ron.
Doon ka nagpahinga.
Doon ako nagpalipas ng 3 gabi ron.
Kumusta naman po? May rasyon naman po yung ating Valenzuela? May rasyon?
Meron naman yung relief.
May relief po. Hindi ka po umiinom ah. Lalamig. Lalamig.
Hindi, basig pa ako kasi ako eh.
Uminom ka para mawala yung...
Pinakain ako rito.
Pinakain ka rin dito?
Pinakakain ako.
Oo. So marami naman po pala nga mababait, ano?
Mababait. Kahit doon, binibigyan ako.
Oo.
Kahit dito, tindahan dito.
Hipag ko po yan.
Ha?
Hipag ko.
<clears throat> Yung,
Yung may tindahan dyan, hipag ko yan.
bumibili ako kahapon.
Oo.
Eh, magkano ka ako? 25, sabi niya.
Oo.
<clears throat> Tapos maya-maya may dumating na matandang babae.
Oo.
Eh, hindi na pinabayad. Sige na po tatay, okay na po.
Sige po, kain ka na po at iiwan na rin kita. Ako ay mamamasada na, no?
Sige, sige.
Masada na ako. So, paano guys? At Arnel po, Arnel ang aking pangalan.
Arnel, ah.
At ako ay isang vlogger. So, ayan si Tatay Rody guys, dito siya natutulog, oh. Ayan. Dito siya natutulog. Ayan guys, oh. Shout out, kaibigan na Dong Vlog, no? Yan. So, yan na mga kaidol, at medyo tumayo si Tatay. Saan ka punta, Tay? Ha? Saan ka pupunta? Ayan yung aking tricycle.
Oo, 119.
109, oh. Kain nga na.
Sige.
Dito lang ang ano ko, dito lang din ang bahay ko. Ayan, oh. Diyan.
Ha?
Ang bahay ko diyan lang, malapit lang.
Malapit lang ba?
Oh, diyan lang.
Sige.
Sige po, Tatay Rody. Tatay Rody, no? Pahinga ka lang diyan.
Hmm.
Pag kailangan mo siguro nga may katol diyan eh, no?
Hindi, hindi.
Wala lamok dito.
Katol?
Wala, wala.
Wala. Bibigyan kitang katol.
Hindi, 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 hindi.
Hindi, okay lang, walang katol.
Oo.
Oo. Sige po, iwan na po kita dyan ha.
Ah, sige, salamat ha.
Sige po, walang anuman po, Tatay Rody ng Coloong 1. So paano mga kaidol, hanggang nga dito na lang ang vlog na to at maraming maraming salamat po. Ayan, si Tatay Rudy ng Coloong 1 daw po siya. Taga Tarlac po ang kanyang probinsya. Ayan. Okay na mga kaidol.